New Bike Day sa YouTube. Ay. Sinugod na ata ni Kuya Prince yung ulan eh. Wala naman siya magagawa eh. <laughs> Mabasa din naman siya. Ayaw daw niya mabasa. Sabi ni Kuya Prince.
Ayaw niya mabasa, mag-boost siya.
<laughs>
Oo. Pero kailangan ganyan kayo. Kuha ka Sige na.
Ayoko kaya, kumain ako. Ayoko.
Para may sugar ka. Kailangan mo ng sugar.
Madami akong kinain bago ko umalis.
Ako, kumain ako. Ang bilis ko kasi. Aga ko umalis eh. 4 o'clock eh.
Alas 4 nandito na.
Nagulat ako, nakaupo si Kuya Albert. Eh, binabagalan ko lang to. Sabi ko, puti, aga ko. Aga ko kasi umalis kay Albert.
Nandito na kami.
Hindi, kala ko 5:30, di ba?
Alas 4 nandito na ako eh. Lumipat ako McDo. Umuulan po kasi dito. <laughs>
Love life na ito. Ay, love life na.
Magbibideo din.
Vlogger.
<laughs> Siya din. <laughs> Matik yun pag long ride. <laughs>
Ako cellphone lang. Tayo.
Bawal pala magtrangkuhan, talsikan. Ay na lahat kami walang ano. Lahat kami walang tapalodo. Wala naman kasi nagsabing uulan. Sorry. Aray ko.
Aray ko. Nasubsob yung sumakay. <laughs> Okay, ride to Pangasinan? Pampanga? Hindi ko maalala kung saan. Basta simbahan yun. Can't remember. Naglinis-linis pa ako ng DMT. <laughs> Uulan lang din pala. Aray ko. Waiting kay Kuya Prince. Nawala yung DMT ko, itim no. Aray ko. N-Carb, naging N-Block. Life update. Bocaue. <laughs> Lakas ng ulan. 50 km pa kami. Lang na ulan eh. Napalodo ah. Madaya. Guiguinto. Gigin ulan. Jollibee Guiguinto. Tangin ng ulan yan.
Simula pa po dun sa ano, kanina po.
Dumi oh.
Makati po.
Tingin ng tapalodo ya.
Umuulan na doon.
Tapalodo.
Punta po kami Bacolor.
Zone 2 lang, zone 2. Kumain muna kami sa Guiguinto Arch. Sa arko ng Guiguinto, Bulacan. Nang libre senior. Engineer. Jollibee. Solid. Thank you, engineer. Lapit na kami. Tuwing 36 km. So, mga isang oras kalahati. More or less. I don't know. Ang dumi ko na eh. Dungis na namin lahat. Yun, tamang zone 2 ride lang kami oh. Sheesh.
Madumihang Zone 2 ride. Malolos City Hall. City Hall ng Malolos. Aray. Rumble strips. Akala ko malupit eh. Sayang, iba-bike check ko sana to mamaya. Asan dumi na eh. Bike update lang. Kung ano na bago. Kung ano inalis. Aray ko. Tagal ko rin di nakapag-video eh. Although bago pa lang naman tong frame. Mabago-bago pa. First long ride to ni Mustard Elves. Mustard Elves kasi may mustard yellow eh. Wala lang, trip lang. Yun no. Angas ang makeshift tapalodo nila. Para silang manggagamot. <laughs> Ayoko kasi maglagay, madumi na rin ako eh. Might as well embrace it, di ba? Malilinis naman eh. Hindi rin dahil sa looks. Parang nasasayangan kasi ako sa halaman. Thank you. Hey, may ano ng mason oh. Logo ng mason oh. Pa! Shout out! Shout out! <laughs> Alam ko nasan kami. <laughs> Sa dire-diretso lang. Ihinto lang. Pahinto na. Hindi. Nililiguan kami. Pero mamaya pa naman. 26 km pa. So isang oras pa to. Kasi average namin ngayon 30. Check yung pacing namin ngayon ah. Ay sila engineer sa harap oh. Tangina, para kami nag-ultra gravel challenge oh. Aray, kondo mismo Kyle.
Arko. Arko na kung saan pa man. Ay, Pampanga na pala ito. Arko ng Pangga-Pangga. Malapit na kami, sobra. 20 km na lang. Dapat kinukuha ko ng aray ka. Bakit naman kalsada sa kayo? Uy! Ah, ito pala yung sinasabi nilang pangit yung kalsada. Ah! Hindi ka ako dun ah. <laughs> Katakot naman yun. <laughs> Pampanga na kami. Putang ina, ang dumi ko na. <laughs> Puro patag na, ang dumi ko naman. Eh. Isang oras na lang. <laughs> Passing. Ah, kaya pala. Ang ganda ng jersey niya eh, no? Tangi. <laughs> Bagong colorway yan eh.
O ito pa, oh, pag nakatutok, oh.
Aberya. <laughs> 3 KM.
Sinasabi nila rain or shine, no?
Ang sim. <laughs> Sabi niya, yan ang sinasabing rain or shine. Oo naman. Sayang araw eh. Holiday, sasayangin. Kapagod ka. Joke lang. So, bahala ako ng trip mo sa buhay. Ito masaya kasi nakakapagod maglinis. Tsaka langanin. Tsaka magastos din, looking. Amo, iniwan ako. Giga pata.
Ulit ako sumunod. Busin mo. Kaya mo 70. Kaya mo 70, hindi.
Dito? Ayoko eh. Pamaubos ako eh.
Tapusin ka mamaya.
Kakapusin ako eh. Pero baka hindi rin, baka 60.
70. 80 sa akin. Pagkapag ng dalawa. Kaso, hihinto ako. Hihinto ako.
Baka mabit. Baka kasi wala akong panguwi. <laughs> Pagka inisprint ko eh.
Oo. Ibig naman yan, ah.
Magaan yung bike. Mabigat yung tao. <laughs>
Bakit?
Parang patay na daga. Sige. Ay, sige ako na. <laughs> Aray ko.
Okay. Teka na ako, doy.
Wala naman daw brake ko. Wala naman brake.
Wala na naman.
Sinagi niya ako.
Pre, tsaka pre, walang break, pre. Pre, alalay, pre.
Sinagi niya ako. Puti talaga tumba.
Wala na naman.
Sinagi niya ako.
Nakita ko.
Wala.
<laughs> Muntik na eh.
Wala naman siyang brake.
<laughs> Hindi pa naka-clip out.
Dito, patang siya. Gumanon siya, di ba?
<laughs> Oo nga po.
Babasa ganun siya, oh.
10 km.
Tumutik na ako dun, oh.
Kita ko nga po eh.
Wala na ako.
Buti nakailag. Ayun, <laughs> ayun ang maganda. <laughs> Foot brake.
Ano?
Tumba talaga kayong dalawa doon, Nir. Tumba talaga kayong dalawa.
Oo, dito si Sir pa.
Yun nga sa sidecar.
Si Kuya nga, foot brake eh. <laughs> Hindi. <laughs> Biglang hinto talaga eh.
I-adjust na wire lang, adjust wire. Adjust wire.
Sexy kaya?
Bali west, west lang kayo, west.
Bilis sino tatakbo eh.
Yeah.
Ang bilis mo eh.
Crossing, may crossing.
Kaliwa.
Sa kaliwa tayo. Kasi yung kanan, iwas yun eh.
Kaliwa, diretso na yun eh.
Pag nalaman ni Jeff yan, nag-joke-joke ka na ngayon ha. Asa silang tatlo?
Ay! <laughs> Sorry po.
Mark, naiwan yun eh.
Baka sumama sa kanilang dalawa.
Saan kayo nagsimula niyan?
Ano po, karamihan Manila.
Saan kayo pupunta?
Bacolor, yung simbahan.
Ah, sa Bacolor lang.
Opo.
Tapos uwi na.
Opo. Nagano lang po kami, nagdumi lang kami. <laughs> Minalas umulan eh.
Baka mapudpud yung ano mo, yung sa heel mo, yung dito.
Wala eh, nasa ilalim mo.
Ay, oo nga pala. Ay, sa bagay, makapal ang swelas yan. Ang dumi, oh. <laughs> Ang linis namin, no?
Eh baka nauna pa kayo. Nandito lang kami sa may San Matias eh.
Santo Tomas.
Santa... Saan po ba kami, ma'am?
<laughs> Ginitgit ka. <laughs> Welcome City. 9 km. 9 km na lang. Doon dapat tayo ah. Ay, ikot na lang siguro. Doon dapat tayo eh. Paiba na to eh. Tapos kakaliwaan na mamaya. Ganda oh. Kita ba? Ganda. Worth it ang dungis. <laughs> Ayun na mag-. Puta na, puro buhangin na yung lips ko. Going Boom! Naata. Tapos na kumain. Linis ng konti. Ah, jersey ng madumi. Sarap magbike oh. Sana ganito din sa atin. Or sa Manila, sa atin eh. Ay, tama naman sa atin, sa Manila. Ano, bus lang kalaban mo eh. Pero marami rin sasakyan dito ah. Ang init no. Ramdam na ramdam na yung basang gamit. Nanlilimahid na rin ako. Ramdam ko yung usok dumidikit sa akin. O yung alikabok. Aray ko. Pero okay na to. At least pauwi na kami. Ganda dito, Capitol.
May arko. Santo Tomas, Pampanga. Yun lang. May ulit. Ako sa long ride eh. Yung ride mismo. <laughs> Ang init. Pero arko na naman oh. Hindi ko pa sila mahabol. Sayang yung draft eh. Pero hindi ko mahabol kasi. Tangay ng kalsada yan oh. Ayun, thank you daw. Thank you din.